Nangyari mga tol?
So hello, what's up guys? At ngayon nandito naman tayo sa bypass road kung saan uh, napakadalang lang yung mga dumadaan at ating mga kasabay ng mga motorista. Dahil bypass road to mga kagapang, iilan-ilan pa lang yung nakakaalam nito papunta kung saan ang patutunguhan nito. So ito palang bypass road mga kagapang is ito yung magkakarugtong ang tatlong bayan. Ito yung General Trias, Tanza Cavite at Trece Martires. So ayan mga gapang, nandito tayo para i-update ko kayo sa ating thirty-six millimeter throttle body na bagong kabit. At ayun na nga doon sa ating bagong bukas ng video, bibirahin ka o hahatakin ka pag uh, konti lang uh, apply sa iyong uh, gasolinador. So talaga naman, talaga naman mga kagapang. So habang binabaybay natin tong uh, bypass road mga kagapang, at tayo nangangamote dito dahil uh, sinusubukan na natin ang uh, bilis o ang performance ng thirty-six millimeter hanggang makita tayo ng spot na tayo ay pwede nang mga ngamote.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yan. At pagkalagpas natin dyan sa circle mga kagapang, dire-diretso na po yung uh, daan na yan. So meron pa tayong naabutan dyan, nalalagpasan. Nangangamote pa rin tayo dyan, no? So huwag niyong gagayahin ito mga gapang dahil hindi pa lang ito sagad sa ating ginagawa o hindi pa lang ito uh, full throttle yung ating ginawa dito dahil nasa mga half throttle pa tayo dito. So at pumapatak na na mga hundred plus kilometer per hour yung ating itinakbo sa bawat kambyo natin. Nang hindi natin inasahan mga gapang na meron tayong madadatnan ditong isang uh, aksidente na nakakagagulat, nakakalola ang nangyari. Ikaw pa naman ang hindi malola dahil sa sobrang laki ng involvement. ten wheeler dump truck versus single motor. Ayan. At tanaw na nga natin. Eh, ito na nga mga kagapang.
Anak ng tinapay. Nadali to.
Ayan mga kagapang, sa part na ito mga kagapang is makikimarites muna tayo dahil hindi natin actual nakuha o nakita yung uh, pangyayari.
Yari mga tol.
So ayan, kita rin natin dito yung mga bakat o mga bakas kung uh, possible ano ang uh, umpisa ng pangyayari.
Ah, umano to. Siguro naka nakabulyo galing dun. May bakas oh. Pumasok siguro ito, nagalangan eh, no? May bakas eh.
What?
Ito paliko to. Tapos tayo do. Lakas siguro takbo. Malaki pa naman to. Galing dito. Galing doon. Tapos nagalanganin siya kasi paliko to. Ah. Malakas siguro takbo eh, hindi pinansin eh.
Pwede na!
Ha?
Nahuli na. Minor.
Oh, malakas ma kasi may kayod eh.
Tatandulin pa ng takbo niya. Ayun oh, gasgas na yung gulong oh.
Eh alam niya ng paliko na, eh, nakasignal na.
Huwag kayo iiyak.
Pinilit. Buti lang kamo, hindi siya sumalpok talaga, no?
Hindi lang, naiintindihan siya.